Abay, first time nga lang magalit ng ganito ni Coach Redick sa Lakers players at ang Sixers player, abay ang angas nga dito ni yabangan si Anthony Davis at ang team ng Lakers, abay totoo nga daw na may sumpa kaya daw natalo sa laban. Tapatan ng Lakers at ng Sixers, no Embiid and Paul George para sa Philly at si Rui balik naman para sa Los Angeles Lakers. And the Lakers looking to break the curse dahil ang huling panalo pa nila sa araw ng January 28 or January 29 sa atin ay 21 years ago pa. Ang last Lakers win sa araw ng January 29 ay noong 2000 pa. Insane stat ito, mga idol, kahit mag-start na agad tayo in the first quarter, LeBron James, nice reverse layup for his first point of the game, tapos two hand dunk pa sa fast break. Para naman sa Sixers, cold start at 2 for 9 ang kanilang shooting early sa laban. At may maaga nga kalamangan ng Lakers dito, 12-5 with LeBron at AD combined for 8 points, timeout dyan ng Sixers. And early in the game, ramdam na ramdam niya na dominant ang Lakers on both ends of the court kaya nananatili silang lamang dito. And early look for Bronny James, mga idol, pinasok at the 4-minute mark at hiyawan ng mga fans dito, parang Lakers home court lang. And then ito namang si Yabusele, after ng bucket over kay AD, nag-angas, too small daw itong si Davis. And then nangangas din ang kanyang 2-1 dunk kahit sinabayan pa siya ni Davis dito. Si Bronny James naman, nice play para nga kay Jaxson Hayes, two-hand dunk. And surprisingly, dikit ang laban natin after 12 minutes dahil kay Tyrese Maxey, mga idol, naka-take over mode agad at inaatake nga si Bronny James sa depensa. Second quarter natin, ginulat nga ng Philly ang Lakers dito, quick run. At ngayon sila naman ang may lamang dito at daming ang turnovers ng Los Angeles. And Tyrese Maxey continues to be a problem para nga sa kanila. At dito ngay sobrang na bad trip si Coach Redick sa mga Lakers players kung saan talagang pumasok sa court for a timeout. At parang first time niya lang talagang magalit ng ganito sa kanyang team. At ang Sixers naman ngayon ang nakukuha ang mga gusto nila sa opensa dahil wala na nga si AD at bumalik sa locker room dahil nga sa injury. Pero buti na lang andyan itong si Dalton Knecht at buhat mode nga para nga sa Lakers dito, umabot na nga siya sa 13 points at talagang nakipagsabayan nga dito sa star player ng Sixers na si Tyrese Maxey. At ang depensa nga ang biggest problem dito ng Lakers buong second quarter and they are down big after two quarters, mga idol, 73-57, 16 point lead. Itong si Tyrese Maxey, abay grabe nga, meron na agad 27 points. At dito nga sa ating third quarter, ang Lakers still has life. Pumapalag pa dito sa Philly kahit nga wala ang kanilang anchor in the paint na si AD. Nababa nila sa 13 points ang hinabol nila dito, timeout ang Sixers. Pero masyado ngang sloppy ang paglalaro ng Lakers dito offensively, daming turnovers kaya naman tinake advantage ito ng Sixers players, ginawa na nilang 19 points ang lamang nila.
At ganito nga ang naging storya ng ating buong third quarter kung saan the Lakers will try to come back sa laban, pero every time ay may answer nga itong home team sa kanila. After 3 quarters, mas lumaki pang lamang ng Philly dito, 23 point lead, 99-76. At dito nga sa ating fourth quarter, abay kahit papano naman ay nilaro pa ng unting minuto ang mga Lakers starters to see kung may comeback pa silang gagawin. Pero wala nang nangyari, mga idol, and for the rest of the game, sumuko na itong si Coach Redick, nilabas na at pinahinga na, talo ang LA Lakers and the curse continues. Ang huling panalo pa ng LA Lakers sa araw ng January 29 ay noong 2004 pa. 21-year curse para nga sa Los Angeles Lakers continues and let's see kung next year mabe-break na ba nila ito.